May mudjay.
Kuante, Haji Bar.
Choco.
Oo. Ah, ano duwa? Ah, sa Malina, tindahan.
Pajiba na.
Kasi isa ka Milo.
Milo. Ora day.
Tatanan.
two thirty-one.
Tapos isa ka oil.
Mantika. Ata, oo.
Magamay? Oo.
Takas na sad ka ng isla. Siya to.
Ili, amo ni duwa. Amo ni mag-experiment ni duwa. <laughs>
Pasaway gajud ka mo duha. Ay, masunod-sunod sa siya, no? Ang galing ng ka... Ah, sunod siya. Uh. Guys, nagtataka ba kayo kanina na gumagalaw yung aking video? Ayan. So, walang nagvi-video sa akin, guys. Itong bago ko lang na order. Ayan, oh. Pag nadidetect niya kasi yung mukha nyo, talagang umaano siya. Ayan, katulad niyan, gumagalaw ako. So, gumagalaw din siya. Ayan. Ah, di ba? Ah, galaw-galaw. Hmm. O, diba guys? Bagay ito sa ating mga vlogger guys na <laughs> ano, lalo na kapwa ko tindera dahil ilalagay mo lang siya doon kung saan mo gusto. Doon sa mapaglalagyan mo tapos kung saan na siyang gagalaw, hindi mo na kailangan ilipat-lipat pa yung camera. Ayan, susunod na siyang ganyan, oh. Ayan, oh. O, diba? Ah, ayan. Ah. Ah, diba? Sinusundan niya ako. <laughs> Ayan. Ikaw, ikaw.
Dada na mani. Di lagi na.
Ini mo, oh, lami.
Kapila man na.
Milk. Ini, tag-shitty.
Kani raw mani da. Pisti kini katawa ni. Duwa tiga sa tindahan do nga.
Ah.
Ini malay lang lagi, ini malay.
Ah.
Bantay na dula-dulaan na nimo ha. Ay.
Mga pilog. Oh, may color sa ano?
Red. Ikaw ba red? Isa te. Quince man ite na.
Ay.
Quince.
Oh.
Quince ko na tanan. Ini.
Wala pa.
Eh,
Ini?
taas ni siya taas.
Oh. Piattos? eighteen.
Ten.
Oo.
Kita na.
forty-three. Oo.
forty-three.
Oo.
Tapos, kapila man ito.
Ay, cinco. Ah, wala. Magis.
Bagay na karaniwang ginagamit sa paghigpit ng mga tornilyo. Nikki! Screwdriver! Correct!
Walang iya ka. So, di ba gumagalaw yung aking vlog guys? Kala nyo ano eh, no? May nagvi-video. Um, ito guys, isi-share ko lang sa inyo. Ito yung bago kong ginagamit na stand. Stand ba or tripod o ganyan. So, ito siya guys. Nakita ko lang to siya sa TikTok. Tapos, um, maganda yung mga review. Tapos, um, ang nakaganda dito guys, eh, hindi mo na kailangan ilipat-lipat pa yung cellphone mo. Talagang ito lang yung gamit mo. Ayan, bagay na bagay ito sa ating mga vlogger na lalo na kapag sari-sari store owner ka, marami kang ginagawa. Ilagay mo lang yung cellphone mo sa tabi, ah, diba? Susundan ka na niyan. Ayan, so medyo mahina na lang yung aking boses dahil ano ngayon, um, tumingin pa yun, akala mo may orasan. <laughs> Um, alas ten thirty na ng gabi. So ayan, may pailaw pa siya ito. Oh. Ilalagay mo lang siya dyan, ipapakita ko sa inyo. Ah, ayan. Ito. Mm, ayan. May iba-iba din siyang kulay. Ito. Ayan. Hindi pa. Ayan. Ang galing lang nito guys. Yung isa ay ginamit ko na andyan na nakakabit kaya maliwanag na yung aking mukha. Ayan. So ito ay may kasama na rin siyang type C na ito. Yan, naka type C. Yan, bawat isa sa kanila ay merong mga i-charge mo talaga. Ayan, no? Katulad niyan. Ito, ayan. Tapos yung isa din meron. Tapos yung itong ano din, eh, stand, it china-charge din itong papakita ko sa inyo mamaya. Yan. Kompleto na siya. Siyempre, meron ding manual. So, kung may magtatanong kung magkano ito ay eight forty, ah, ang nabayaran ko lahat ay eight forty-nine. Yan, so, seven ano to eh. seven mahigit. Order ko sa TikTok. Tapos nag-promo pa. Yan.
Talagang binili ko na talaga to kasi sabi ko, kailangan na kailangan ko yan sa aking pagbablog. Lalo na eh, magta-try ako pag ako namimili, ilalagay ko lang siya dun sa estante ng wholesaler na pinagbilhan ko. Yan, so ipapakita ko na muna sa inyo ng harap-harapan. Ayan guys, ito yung aking na-order sa Shopee. Ayan, itong T N W. Ayan, ito. Ito yung kanyang carton. Ayan. Ayan. Pwede kayo guys umorder ng ito, may kasamang ganito. Ito. Ayan. Ang in-order ko ay hindi na yan kasi meron naman akong stand. Stand na. So, ang ano ko lang talaga is yung ito. Ayan. Yan lang talaga yung akin. Para mura-mura lang din, seven hundred mahigit. Ayan. So, kapag ano kasi kasama to, parang one two ata. Hindi ko lang siya masyadong maano. Ayan, ito siya. Nagro-rotate. Ayan, three hundred sixty. Ayan. So, meron din niyang pa remote, ah, uh, tawag dito. <laughs> Basta tatanggalin mo lang din siya dyan. Ayan. So, ito ay ipapakita ko na muna sa inyo. Ayan. So, ganyan siya. And then, yan, pipindutin mo lang. Madali lang siyang i-connect guys. Hindi mo na kailangan ng apps. Talagang dire-diretso na ito. Ayan, pipindutin mo lang itong button na ito. Wait lang, ayan. Yan, kapag nag-green yan, automatic na yan sa, na susunod yan sa'yo. Ayan, o. O, diba? So, iikot na yan. Ayan, madidetect ka na niyan. Ayan, kasi ito ay merong ganyan, o, may pa-camera din. So, papatayin ko na muna to kasi wala naman akong ano na. May naipakita naman akong video na nito. Ayan, tapos ito din yung i-charge, i-charge nyo din to. Ayan, o, type C din. Ayan, syempre, tapos itong Bluetooth. Kapag nagpipicture ito, tatanggalin lang to. Ayan. Ang nakaganda guys, kasi lahat sila may ano. Ito, para i-charge. Ang galing no, lahat sila may gamit. May ano talaga sila kung paano i-charge. Ay ano, para pag nalobat, ganun. Ang dami niyang saksakan. <laughs> Saksakan ba ang tawag dyan? Ah, wag niyo na akong i-bash. Basta yun yung aking expression. Tapos meron din siyang pailaw na ganito. Ayan, dalawa. Ayan. Bawat isa din yan ay may ganyan. So, ilalagay mo lang siyang ganyan. Ang dali-dali lang nito. Ayan, oh. Lalagay mo lang siyang ganyan. Ganyan. Tapos ito naman. Yan, ilalagay mo lang siya. And then, ipapailawin. Ay, ano ba yan? Akala ko na lobat, guys. Diniin ko kasi pag pindot, ang yung pala, isang beses lang pala pipindutin. Ayan. Ito yung kanilang mga kulay. Ayan.
Yan, tapos pag iibahin mo, ayan. Pipindot-pindot ka lang sa mga button yan. Ayan. Ganon. Pwede siyang paganyan. Ganyan. Pwede rin din. Ayan. Pwede siyang patayo yung cellphone. Pwedeng pa, pahiga naman yung cellphone. So, ito. Ayan. So, ano pang iniintay nyo guys? Bili na kayo nito. T N W. Yung bili, piliin nyo na lang brand. Ayan o. Meron na siyang ipa-stand. Ayan o.